Alam nyo ba guys na meron na rin dito sa Taguig City na nagbebenta ng murang sinigang na bagnet? Nasa halagang 60 pesos nga lang, eh meron ka ng sinigang na madami ring nilalagay na gulay. At talagang mainit din yung sabaw. Na akalain mo nga na dito lang sa cart na to matitikman. Meron din sila ditong dinakdakan with rice sa halagang 80 pesos nga lang, eh matitikman mo na. Perfect din tong pampulutan. At ang gamit nga pala niya sa kanyang sinigang is bagnet. Biruin nyo ha, 60 pesos lang with rice na yan, matitikman nyo na. Located pala ang Bamboo Sinigang na Bagnet dito sa may Joseph Sitt or sa Novelty sa tapat ng Road 3. O kaya isearch nyo na lang sa Google Map ang Joseph Sitt para mapuntahan nyo agad. So guys, dito lang pala sila sa may Novelty, tapat ng Road 3. Ayan, may bagong cart dito na nagbebenta ng sinigang na bagnet with rice, 60 pesos, dinakdakan with rice, 80 pesos. Ah, boss, pa-order po ng sinigang bagnet nyo.
Oh, isa? Ah.
Ah, isa po. Ayan. Ano ba yan, boss, no? 60 pesos with rice na po yun, no?
60 pesos with rice na yun.
Ay, mura, 60 pesos.
Tapos yung dinakdakan natin, 80 pesos with rice na rin yun.
Ayan, o pa-order din ako nun, boss.
Okay, sige boss.
Ayun yung bagnet na nire-ready na yung bagnet. Lalagyan niya na ng gulay, kangkong. Yun, oh. Ah, may taba rin. Ano yan, yung taba? Beef?
Beef yung taba nito, baka.
Ah, baka.
Taba siya ng baka. Tsaka ano rin pala tayo, only pampabata rin.
Ali pambabata?
Oo.
Yung taba.
Taba.
Oh, parang gusto ko bumata lalo, ah. <laughs> Ayun, oh, guys, oh. Sinigang na bagnet. Only pampabata yan, guys. Yung sa dinakdakan niya naman po. Bali 80 pesos yan, boss, no?
<laughs> 80 pesos na rin to, boss. With rice na.
With rice.
Ah. Ito, boss.
Ayun. Dami rin ng serving nila dito, ah.
Yung sandok natin, boss, hindi lang pang vlogger yan.
Ah, pangmasa pa, boss.
Pangmasa rin yan.
Pangmasa. Okay. Ganito talaga yung serving nila, guys, ha. Ayan, food trip na tayo. So guys, nandito pala tayo sa Bamboo Sinigang Bagnet dito sa may Novelty o Joseph Sitt para tikman itong kanilang sinigang bagnet at dinakdakan. Bali, sinigang bagnet nila is 60 pesos lang, no? Yun, oh, yung serving. Ganito talaga yung serving, guys, ha. Naka-vlog man o hindi. No, may kangkong po. Dito lang sila sa may Road 3. Search nyo lang sa Google Map, Joseph Sitt. Lalabas agad yun. Ito yung kanilang bagnet, oh. Tikman natin, pare. Yun, oh. Tikman natin sabaw. Sakto lang yung asim niya, ah. Ito, pare. First bite natin. Uy, tumatakas ka pa, ah. First bite natin. Sarap, ah. 60 pesos lang, guys. Ang lalaki ng hiwa ng bagnet nila, oh. Ito yung pampabata. Boss, tama, pampabata.
Pampabata, boss.
Pampabata. Tikman natin yung pampabata.
<laughs> Gulay pare oh. Patay yung bagnet. Lagyan natin ng pampatapang.
Pampatapang. Kung may pampabata, may pampatapang.
Yan oh, pare. Omsim pare, no. Oh. Oh. Pampatapang. Pampatapang pare.
Pampatapang.
Yung chili oil nila may lasa. Sarap ha, matamis ha. Grabe panalo to, ano? Taba. Daming bagnet oh. 60 pesos lang to guys. Nako. Puntahan nyo to. Subukan naman natin dinakdakan.
Dinakdakan.
Daming serving oh. Ba? Huh? Birin nyo guys ha. Dito sa Taguig meron na ng cart na nagbebenta ng sinigang na bagnet at dinakdakan. Di ba? Kaya sa mga taga-Taguig dyan, sumugod na kayo dito. Yung serving na dinakdakan nila pang ano? Pang dalawang tao na. Yung dinakdakan inihaw. Tama ba inihaw to? Sarap.
Tapos may ano din yan, may halo din yan boss na ano, bagnet.
Kami halong bagnet nito. Sarap. Pampatapang. Grabe. Nagpapawisan na ako dito pare.
Para sa inyo, ah. Mm.
Ano Madam Charlotte, sulit ba tong mga food trip dito? 60 pesos mo, ang daming serving, may kanin pa.
Sulit na sulit kasi bukod sa lasa, eh talagang masarap talaga.
Diba? Tsaka dol, hindi ako na kanila ang dami.
Kaya nga eh,
Kalahati lang maubos mo dyan. Yung pang-uwi, pampulutan mo na.
pampulutan talaga yan.
Diba? Oh.
Bili ka Red Horse mamaya.